Huwag humiwalay ng hindi nagpapaalam kasi baka mamaya yung mga iniwanan nyo eh may makita na hindi inaasahan. Story time! Kwinento sa amin to nung nagpaplano kaming mag-hike sa isang bundok sa Mindanao. Mukhang exciting naman hanggang sa nalaman namin yung kwento ng isang hiker na ang pangalan ay Michelle. Bumisita lang si Michelle sa isang probinsya doon sa Mindanao. At kagaya ng madaming adventurers, naisipan niya na umakyat ng bundok. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow eh, follow nyo na ako. Madami namang umaakyat doon sa bundok na napili ni Michelle. Nung nalaman niya na may mga ibang turista na mag-hike, naisipan niyang sumama. Wala siyang kakilala doon sa grupo pero nag-join pa rin siya. Madami sila noon at meron naman silang guide para samahan sila sa tamang daan papunta sa tuktok ng bundok. Kaya lang, biglang may nangyari. Naisipan ni Michelle na humiwalay sa grupo. Ang masaklap noon, humiwalay siya nang hindi nagpapaalam. Wala siyang sinabihan sa grupo. Meron naman silang sweeper noon. Yun yung taong assigned na nasa dulo para mag-make sure na walang maiiwanan. Kaya lang hindi niya napansin na nawala si Michelle. Nung huminto sila sa gitna ng bundok para magpahinga, doon lang nila napansin na nawawalan sila ng isang kasama, si Michelle. Siyempre, nag-alala yung grupo. Yung iba bumalik na sa baba ng bundok. Binilisan nila kasi baka maabutan nila si Michelle. Wala ring signal sa gitna ng bundok kaya hindi nila makontak si Michelle. Yan yung problema sa mga taong humihiwalay ng walang paalam. Pinapahirapan yung mga taong iniiwanan. Madaming nainis kay Michelle kasi nasira na yung mood ng grupo. Pero yung iba, pinagpatuloy pa rin ang pag-hike. At nung malapit na sila sa tuktok, meron silang napansin na babae sa peak ng mountain. Si Michelle yun ah, sabi nung isang hiker. At dahil nasa tuktok na sila ng bundok, nagkaroon ng signal. Tumunog bigla yung cellphone ng guide. Nag-text yung isa sa mga naunang bumaba. Kasama na namin si Michelle. Nauna na raw siya kasi nasira yung tiyan niya. Kailangan daw niyang mag-CR. Nanlamig yung guide kasi sa tuktok ng bundok, nakikita nila si Michelle. Nakatingin lang sa kanila. Kung nilapitan nila, bigla na lang daw lumayo at hindi na nila nakita. Sabi nila na engkanto raw yung grupo, pero sabi nung ibang hindi naniniwala, may mga taong nakatira daw sa bundok at baka kamukha lang ni Michelle yung nakita nila.